Tangina yan. Sayang yung 10,000 ang puta. 250 times 39.65. Putang ina yun, kulang-kulang 10,000. Pinatalo pa na Indiana Pacers. Hindi man lang pinaghandaan yung pagka-injury ni Haliburton. Bobong kalbo na coach ang puta yun ang yan. Lamang na lamang pa rin sila sa player doon eh. Putang ina, di marunong mag-rotate. Mag-rotate ng player. Kung sino yung pumupuntos, yun ang nilalabas ang putang ina. Pinagsabay-sabay ba naman yung bench? Putang ina, sayang na sayang yung taya ko.
And Shai Gilgeous-Alexander, that's a special young
Yan. 250 times 39.65.
DB, those tears are because of how hard he has worked.
Kulang-kulang 10,000, putang ina, sinayang ng Indiana Pacers.
It's not just about the dream, but the realization of how difficult this is.
Lumusot na yung lima eh, putang ina yan.
And then on the other side, the Indiana Pacers.
The leader of the Pacers greeting his team.
Hindi kasi pinaghandaan ni Calvo yung injury ni Haliburton.
It's going to be hard to do tonight.
Eh, alam niya naman na injury na ng game 5 yun eh.
But they need to keep their head held high.
Kayang-kaya pa nila, wala namang gamit yung bench player ng OKC.
Performance from this Indiana Pacers team.
Tangina ng hayop na yun.
They gave everything they had, fought tooth and nail, emptied the tank, and fell just one game short of their first NBA title.
Tanga ang putang ina. Pinasok ba naman ang pinasok yung Bradley? Shepard, Mathurin, putang ina nung first quarter eh. May panalo pa yun eh. Gunggong ang putang ina ng coach. Kung sino yung pupuntos, yun ang nilalabas ang putang ina.
Haliburton didn't matter.